IFM Foreign News.
Isang malagim na insidente ang naganap sa Christmas market ng Magdeburg, Germany, kung saan limang tao ang nasawi matapos araruhin ng isang kotse ang lugar. Ayon sa ulat, kabilang sa mga nasawi ang isang 9 anyos na bata habang 200 katao naman ang nasaktan sa nasabing insidente. Dahil dito, inanunsyo ng mga otoridad na isasara ang Magdeburg Christmas Market hanggang matapos ang holiday season bilang bahagi ng mga hakbang upang matiyak ang kaligtasan ng publiko. Sa isinagawang investigasyon, napag-alaman na isang rental car ang ginamit ng suspek na nakilala bilang isang doktor mula sa Saudi Arabia na nakatira sa Germany mula pa noong 2006. Agad din naman itong naaresto ayon kay Saxony-Anhalt Minister President Reiner Haseloff kung saan ay mahaharap ito sa 5 bilang ng kasong murder at grievous bodily harm. Sa ngayon, patuloy pa rin ang isinasagawang investigasyon upang matukoy ang motibo sa naturang insidente. Para sa IFM Foreign News, ako si Idol Sena Maria Akdang. Idol!